Si Mr. Peps ay nandito sa isang selebrasyon na espesyal ng aking kapatid. Kasama ko rin yung aking mga anak bilang representative ng magpipinsan para iabot nila ang kanilang regalo sa aking ate na ito'y espesyal na nagmula nga sa kanilang magpipinsan. At siya nga yung kinatawan bilang magsasalita sa kanyang pagbati ng kaarawan ng aking kapatid.
Hello.
Nandito rin yung panganay na anak at yung pangatlong anak at yung pangalawa hindi nga pala nakauwi. Ihipan na nga ng aking ate yung cake na kanilang regalo. Nandito rin yung naggagandahan kong mga pamangkin at yung iba't ibang membro ng pamilya para sumuporta ng ganitong larangan. Ito na nga si Mr. Peps, siya'y sasayaw na at bagamat hindi siya marunong sumayaw, puro kaliwa lang o kanan yung kanyang alam na sayaw. Patuloy-tuloy nga nating iniindak o tayo sumasayaw na walang direksyon ng ating sayaw pala. Nandito na nga rin yung mga inain sa ating mga pagkain ng iba't ibang pagkain o iba't ibang lasa, pero isa lang yung pinadarama nila, yung kanilang sarap at kagandahan pala. Salamat, ingat, babu!